Okay, lunch time. Kain tayo. May bullalo ako. Tira pa to kahapon. Yung lumabas ako, may pancit. Ayan. Ayan po. Kita niyo yan. Bullalo. Kahit buto na, dinala ko pa rin. Bayad eh. Sayang. Ayan. Ayan. Kain tayo, guys. Kain ng lunch. Ano na? 5:20. Kain tayo ng kanin. Konti. Ayan. Sayang, sayang pag iiwanan natin ba? Kaya dalhin na lang sa bahay para makain. Ayan, makain. Nag-isa lang ako. Bumaba na sila. Kahapon, alas 6 ako kumain ng lunch. Nag-isa lang din. Kasi trabaho ko nasa taas. Kasi sila nasa baba lang. Kaya hindi kami maigi nagkita. Masarap pa naman. Sayang pag-iiwan. Nakalibre din ako. Dinagdagan ko lang siya ng lettuce. Gusto ko kasi ito eh. May laman pa konti. Pagkatapos nito kain ko, akyat na ako magplansa. Kasi lumabas ako kahapon, yung kasamahan ko hindi nagplansa. Daming plansahin ng mga distasya. Di pa niya alam. Kahit naturuan mo, sakit pa rin ang ulo. Kaya hinayaan ko na lang. Plansahin ko na lang. Ibang lahi na kasi ang kasamahan ko. Sarap pa rin. Buti pa nagbili ako kahapon ng karne para maluto. Ayun naman to. Labit-labit naman. Ang gusto ko yung sabaw para mainitan yung sikmura ko. Kaunti ang sabaw. Hindi ko na dinagdagan ng sabaw, baka wala na ng lasa.
Malaki na yung buto. Malaki pa naman yung pag-anuhan ko na. Wala nang laman. Ayun. Yan. Yung buto. Ano siya? Sobrang. Ano yan? Yan siguro ang magmantika. Yung taba. No. Taba. Oh my God. Pansit na lang, dami pa pansit. Pansit na yung ano. Kunin ko yung lettuce. Wala kasing ano eh, lettuce na lang lagay. Masarap man din.
Ubusin na natin to kasi masira na ito mamaya. Kahapon pa to. Kain pa ako ng todo kasi one day one eat lang po ako. Hindi ako kumain paggabi. Ayaw ko kumain kagabi. Ang kanyon. Kasi edad ko, wala na. Tanda na. Kaya one day one eat na lang. Kain na lang ng mild ng ano pagkagabi. Minsan yogurt, ganun. Prutas, pag mayroon. Yun lang kain na. Hindi ako kumain kanin paggabi. Ang hirap mag-usap, walang ngipin. Masarap buhay kasama ko ba? Aga mag-ano. Aga magbaba, mag-rest. Ang tagal naman mag-akyat.
Lamig ng sabaw. Minsan lang tayo makahigop ng sabaw. Magawas. Hindi palagi. Ubusin natin, sayang. <laughs> Tapos na po ako, guys. Ang pa, oh. Hindi ko na maubos. Tapon ko na. Busog na ako. Pag mag-late ka kumain, para madali ka lang busog. Hindi kaya. Tapon ko na to.
Thanks for watching, mga kalalab. O, diba? Para lang may pang-premiere. O, ayan. Natapos yung 13 minutes ko. Diba? Ay, thanks God. Thank you for the watching. Hindi na maubos. Iba yung ano ko. Iba yung ano ng sikmura ko. Anong inumin natin? Inom tayo ng ano? Hindi alam siguro. Inom tayo ng init tubig lang. Ay, kasi hindi maganda yung lasa ng bullalo. Ay nako, it's amazing. Sarap yung lasa ng bullalo. Kaya hindi ko iniwan doon. Dinala ko talaga. Diba? Kasi minsan dito walang, may ulam pero hindi ka makakain din. Yung luto ng tagaluto. Grabe. Yeah, thank you guys. Love you for all. God bless for us. Chup chup mama. Thanks for watching. Mga kalalab, thank you for support. God bless for us. Bye-bye.
Bell. Also don't forget to like, comment, and share. Thank you for watching my video.